Limang taong gulang pa lamang si Jorin, ngunit tila ba napakalaki na ng kanyang mundo. Bunso sa apat na magkakapatid, lumaki siyang puno ng pagmamahal mula sa kanyang ina na si Jeneline Angeles Lumbukan, isang simpleng may bahay. Ang kanyang ama naman ay si Macrino Lumbukan na isang kagawad ay nagawang itaguyod ang kanilang pamilya hanggang sa natamaan ito ng matinding pagsubok. Na-stroke ito noong January eight ng taong ito. Dahil dito, napilitang huminto sa trabaho ang ama ni Jorin dahilan upang lalong dumoble ang hamon sa kanilang pamilya. Dahil walang hanap buhay ang kanyang mga magulang, madalas na kamote, saging at iba pang root crops ang kanilang pagkain. Sa kabila ng matinding pagsubok sa pamilya, hindi nawala ang kasiyahan ng kanilang tahanan at malaking bahagi rito ay dahil kay Jorin. Sa pamamagitan ng kanyang Facebook page na Kabagtak sa Manok na may mahigit four hundred twenty-nine thousand na taga-subaybay, napapasaya niya ang maraming Pilipino sa kanyang maikling nakakatawang video. Mula sa mga simpleng eksena ng pang-araw-araw na buhay, tulad ng kanyang viral na video na ang manglaba, makabughat, ipinakita ni Jorin ang katatawanan sa kabila ng hirap ng buhay. Hindi lang sa Facebook, kundi pati na rin sa TikTok ay lumalaganap ang kanyang masasayang kwento. Isa siyang natural na komedyante, matalino at bibong bata, napaka-observant na bata ni Jorin at kaya niyang ipaliwanag ang mga bagay sa paraan na nakakatuwa at nakakaaliw. Tila ba isinilang siya upang magpasaya, hindi lamang sa kanyang pamilya, kundi sa lahat ng mga taong nakakasalamuha niya online at sa totoong buhay. Dahil dito, napili siyang recipient ng Save and Share ng Filipino at Heart with Teacher Jean. Isa ito sa aking adikain na naglalayong itanim sa puso ng mga guro at mag-aaral ang kahalagahan ng pagtitipid at pagbabahagi ng mga nangangailangan. Ako mismo ay lumaki sa hirap, kaya dama ko rin ang pinagdadaanan ni Jorin. Nakita ko ang potensyal sa batang ito na isang musmos sa murang edad ay natutunan niyang tumulong sa pamilya. Hindi naging madali ang pagbisita namin sa tahanan ni Jorin sa Butuan City. Mula sa National Highway, kinakailangang bumiyahe ng isang oras sa isang bakubakong daan at lalo pang nagiging mahirap ang biyahe kapag umuulan. Ngunit kahit mahirap puntahan, sulit ang paglalakbay dahil sa dinatnan namin ang pamilya Lumbukan na punong-puno ito ng pagmamahal at kasiyahan.
Dinala ng Filipino at Heart with Teacher Jean ang biyaya at suporta kay Jorin at sa kanyang pamilya. Isang munting paraan upang ipakita na sa kabila ng hirap ng buhay, basta may ngiti, pagmamahal at malasakit, laging may pag-asa. Maraming salamat, Kabagtak sa Manok, sa pagiging inspirasyon sa amin. Dalangin namin ang inyong tagumpay sa buhay na hinaharap, Jorin.
Tuklasin ang ganda ng buhay. With the warmth of love, Filipino at heart. Tayong lahat ay sama-sama maging inspirasyon ng bawat isa.